Five tips para hindi manigarilyo tuwing umaga. Hello everyone! Welcome back sa Liz Nurse Organist. Kung bago po kayo sa channel na to, huwag niyo po kalimutan na i-hit yung subscribe button para lalo pa po kayo ma-motivate kung paano tumigil sa sigarilyo, alak, bawal na gamot, at ganun din po sa inyong mga sexual health ay maging informed po kayo. Sa araw na ito, tatalakayin po natin ang isang napakahalagang topic. Okay, morning routine. Ibig sabihin, mga tips para hindi ka manigarilyo tuwing umaga. So, kung ikaw ay nagtatry na tumigil na, syempre sa sobrang tagal na nagtatry ka, uh, napakahalaga na ma-follow mo itong routine na to para yung buong araw mo ay hindi ka talaga manigarilyo. Okay po? Ano nga ba yung kahalagahan ng morning routine? Yung routine natin tuwing umaga, yung mga ginagawa natin. Ito po ay napakahalaga para, ang morning routine ay napakahalaga para simulan yung buong araw po natin. Okay, nakaka-motivate po yung mga ginagawa natin sa umaga, na nagiging maayos po yung mood po natin sa buong araw at nakakapag-focus po tayo sa mga goals po natin. Lalong-lalo na yung uh, hindi paninigarilyo, yung isang goal po ninyo yon, mga ka-listeners. So kapag ginawa niyo itong mga routine na to, syempre makakatulong po ito para maiwasan niyo yung paninigarilyo, yung pagsisindi ng sigarilyo, at higit sa lahat, uh, magiging malusog yung inyong buong katawan. Tip one, hydrate and nourish. Okay? Kung meron kayong baso ng tubig, ito, kunwari may baso ng tubig. Okay. Una sa lahat, ang pag-inom ng tubig at pagkain or almusal, okay, ay lalong-lalo na after you wake up, syempre mahalaga uminom ka muna ng isang basong tubig para yung metabolism mo ay uh, mag-start. Okay po, para makatulong, para ma-flush out muna uh, yung, yung mga toxin sa katawan. Ganun din po para mag, uh, makapagsimulang mag-function yung inyong digestive system. So, after ng tubig, mahalaga na ikaw ay kumain din ng uh, nutri, uh, nutrient uh, full breakfast katulad ng prutas, whole grain at protina. So, nakakapagbigay po ito ng energy sa'yo at syempre, para maging malakas ka sa buong araw. Okay? And tip number two, get moving. Okay? Exercise, exercise, lalo na sa labas. Okay? Ang, mu ang paggalaw-galaw or physical activity, uh, yung paglalakad, pagsasayaw, jogging, running, swimming, uh, stretching, uh, marami pang iba. Basta kumikilos tayo, ay nakakapag, nakakatulong sa isipan natin para mag-function ng maayos at ganoon din po para maiwasan yung stress.
Okay? Ang stress kasi nagtitrigger na ikaw ay manigarilyo. So, kahit maglakad-lakad ka lang or mag-workout ka sa bahay, marami namang mga YouTube video na pwede mong gayahin. Okay po? Para yung energy level mo eh, tumaas and higit sa lahat, maging maganda yung mood mo para hindi ka maging malungkutin. Kasi yung mga ganyan, yung mga stress, yung mga pangit na mood and mababang energy level, isang trigger yan para ikaw ay manigarilyo. Ayan. So, meron po akong um, irerekomenda na multivitamins po na inyong pwedeng inumin para katulad ng Berroca Multivitamins and Minerals. Para po uh, madagdagan po yung mga vitamins po natin sa katawan, pati minerals, makatulong po sa inyong pagtigil sa yosi. Ililink ko po sa description yung link na pwede nyo pong puntahan para makabili po kayo nitong multivitamins. Okay, tip number three, meditation. Ayan, mindfulness. So, yung parang pag, uh, pagmumuni-muni o meditation or kahit prayer po. Kailangan um, sa buong araw maglaan tayo ng time para, lalong-lalo na sa umaga, pagkagising natin, kailangan uh, mag-meditate tayo. And syempre, mag-pray na rin po tayo. Okay, deep breathing, ayan. Kahit mga five to ten minutes po, deep, deep breathing po kayo para nakakatulong po yun para mawala yung stress, pati po yung sobrang pag-aalala. Siyempre, yung mga yan kasi eh, nagdudulot po ng uh, urge po para kayo ay manigarilyo. Okay po. Uh, tip number four, set intentions for the day. Ibig sabihin, magsulat po kayo ng mga gagawin nyo sa buong araw. Yung journaling, yung to-do list, napakalaking bagay po yun. So, paplanuhin nyo yung mga gusto nyong mangyari sa buong araw, yung mga goals po ninyo. And isa po dito, yung commitment nyo para hindi kayo manigarilyo. Isang goal po ninyo na ilalagay yan sa uh, to-do list po ninyo. Po, um, so, dapat yung goal po ninyo nakikita. Pwede nyo ipaskil yan sa, sa ref or sa pintuan, sa pader na lagi nyo nakikita. Magsisilbing reminder po ito para hindi kayo mawawala sa goal nyo. And syempre, pare-remind po kayo na huwag kayong manigarilyo. Okay po? Tip five, connect with supportive people. Ayan. Mahalaga. Finally, mahalaga po yung supportive na kaibigan or family member. Sila po yung kausapin ninyo. Tuwing umaga, kaya humingi kayo ng payo sa kanila or pwede niyo silang tawagan or mag-message kayo. Malaking bagay po yun para kayo po ay matulungan. Lalong-lalo na kung uh, may problem po kayo, pwede niyong Kahit simpleng kumustahan lang yan po eh. Malaking uh, positive uh, influence na po yun para magkaroon kayo ng positive na uh, positive na mindset at sa buong araw. Okay po? Makakatulong po yung pakikipag-usap nyo sa mga supportive friend para um, para malaman po ninyo na hindi kayo nag-iisa sa journey nyo ng pagtigil sa yosi. Okay? And, ayun. Uh, sana po, um, ay tandaan po muna natin mga kaliz, lahat po na tumitigil sa paninigarilyo ay iba-iba yung pinagdaraanan. Iba yung kanilang withdrawal symptoms, iba rin po yung uh, lagay ng kanilang katawan. Sa, kaya kung, halimbawa kayo po ay nag-try na kayo dating tumigil pero nag, nabigo kayo, okay lang po yun. Try lang po ulit ng try. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Okay, pagka nag-try kayo, isang hakbang po yun para maging malusog yung uh, katawan ninyo. And sana yung mga sinabi ko po kanina na tips ay makakatulong po sa inyo para na magawa po ninyo bilang morning habits. Ilagay po, uh, kagawian po ninyo para makatulong po sa inyong pagtigil. So kung naging uh, kapaki-pakinabang tong video ito, sana iregalo niyo po sa akin ng pag-like, share, and subscribe. At pwede kayo mag-comment below po ng mga payo po ninyo sa lahat ng mga tao na tumitigil na rin sa paninigarilyo para makatulong din po kayo sa kanila. Thanks for watching and always uh, stay strong and huwag na po kayo manigarilyo.